Nakikita mo, pakita nyo nga yung kanyang interview nung pagkatapos na siya mabautismuhan.
Kapatid na Corazon Punsalan, Katoliko. Doon po sa aking anak, nung kami mapapisan sa kanila, yun ang pinakikinggan. Ayun, di nakikinig, di, nakikiano na rin kami. Nakikinig. Ay, nung nga kami mapalipat ng bahay, pinag-usapan namin mag-asawa na kami mag-aano nga kay magpapadoktrina. Pinakauna namin yung si kapatid na ano, Uwel Awayan. Pinuntahan naman kami sa bahay.
Kaya po ay
At kumauna nga ng manggagawa. Ibang-iba ang dating daan sa aming pinagmulang relihiyon. Ang masasabi ko dyan namin nakita ang totoo talaga. Iba, iba ang sa Katoliko. Ako'y nakakakuan din ng, ako'y nagkursilyo. Sumapi ako sa simbahan ng Black Rosary. Eh, iba. Iba talaga ang ano, karanasan hindi ko nakita doon sa Katoliko. Mas naramdaman ko dito sa Iglesia ng Diyos. Mensahe ko kay kapatid na Eli. Sana bigyan pa siya ng mahabang buhay para makapaglingkod pa sa maraming tao. Ayun, matagal na nangyayari sa akin. Pero hindi na, tumigil na nga yun. Isa pang,
Kailan pa po nagsimula?
Oh, matagal na, matagal na akong nagkakagayon.
Ano po yun sa tingin niyo?
Maraming nakagamot sa akin, pero hindi mapaalis. Hindi mapaalis yung anong iyon.
Masamang espiritu.
Masamang espiritu. Malaki na ang nagastos ng mga ano ko noon. Alam lahat ng aking mga anak na ako'y nagkakagayon. Isa pa yun sa kaya aking iniano dito. Sabi ko nga, baka kung ako'y mabinyag, mabautismuhan dito, mawala ng tuluyan. Iyon ang isa pang talagang dahilan. Oo, iyon talaga ang naging dahilan. Baka mawala na iyon. Kaya talagang ako'y pilit na.
Ilang taon pa po kayo nung nagkaganon?
18. 18 ako noon. Nagbubuntis ako sa aking anak.
4 na po at 2 taon.
Oo. Na nangyayari yun sa akin. Pabigla. Eh, kanina nga yun.
Ano pong masasabi niyo sa kanina nangyari kanina?
Ayun nga, nung parang ilulubog na ako, natumba na, hindi ko na alam.
Hindi niyo po alam.
Hindi ko alam.
Eh, nung nanginginig po, nangangatal kayo?
Iba na. Iba na ang hindi.
Pero naririnig niyo kami.
Na, nung may ano na ako, nung may wisyo na ako na ano, para
Kailan po kayo nagkaroon ng
<laughs> Nung ako'y tingnan na sa dugo, yun, parang utay-utay, yung ako'y bipihin, utay-utay na akong naaano noon. Alam ko na kung anong BP ko.
Eh, nung tinanong po kayo ni Brad, ano po, alam niyo na po yun?
Nino?
Ni kapatid na ano?
Hindi.
Hindi pa rin.
Hindi pa. Iba pa ang ano ko noon.
Pero nung sumagot po kayo na tinatanggap niyo yung bautismo,
Alam ko na. Alam ko na.
naramdaman niyo umalis na siya. Ano pong pakiramdam nung nailubog na kayo?
At parang, ay, ang sarap. Ang sarap ng pakiramdam ko. Napakagaan. Iba.
Napatunayan niyo na umalis.
Oo. Na umalis na siya. Iba talaga.
Ano pa pong masasabi niyo bukod doon? Mensahe po para sa mga taong nakikinig na wala pa po dito sa pagsasama-sama.
Sana, sana maraming tao pa ang mapasapi dito sa ating kapatirang ito. Ayun, parang makita nila ang totoong pananampalataya.